Nilabas ni Stephen Curry ang signature no-look three-pointer niya. LeBron winelcome naman itong rookie ng Warriors sa N B A. Jonathan Kuminga, ang lupit nga ng ginawa. Lakers versus Warriors, second time na magharap this preseason. Babawi ba ang Lakers or gagawing two and oh ng Warriors ang kanilang record versus L A? Well, sa pag-uumpisa ng first quarter, six to zero run agad ang ginawa ng L A Lakers, pero agarang bumawi itong Golden State Warriors ng halimaw na thirteen to zero run mga idol, kung saan dalawang three-pointer ang ambag dyan ni Stephen Curry, isang no-look mga idol, tinuro pa si C P three after ng nice pass niya. Pero kahit papano, bumawi naman dyan ng L A Lakers and eventually kinuha pa nga muli ang kalamangan dahil nagpakawala rin sila ng grabing eleven to zero run. Ganda nga ng galaw ng bola dito ng Lakers mga idol, sinamahan pa ng mainit na shooting nila sa three-pointer. May twenty-nine to twenty lead sila mga idol with three minutes left in the first quarter. Timeout tuloy si Coach Kerr. And matapos nga niyan mga idol, LeBron nag-ambag na din dito after ng backdoor cut niya. At ang Lakers nga mga idol, kumuha ng lamang matapos nga ng mainit na back and forth ng dalawang koponan offensively dito sa first quarter. Score natin thirty-seven to thirty-two. Second quarter naman natin, LeBron making plays umpisa, assist and points ang ginawa, tapos ginawawa pang rookie ng Warriors. Inararo, bagsang tuloy mga idol, welcome in the N B A moment daw. And ang Lakers nga mga idol, pinagpatuloy lang ang smooth flowing offense nila dito in the second quarter, kaya't patuloy lang din silang humahawak ng kalamangan, kaya't another timeout ang hiningi ni Coach Kerr. Pero pagbalik nga ng Warriors starters, nakadikit muli sila at itong sina Steph Curry at C P three ang nagtulungan nga mga idol para magawa yan. Pero pagbalik din naman ni A D para sa Lakers, siyang gumawa, binalik sa nine points ang advantage ng Lakers, fifty-nine to fifty with four minutes left. At matinding back and forth nga ng opensa ang ating napanood mga idol sa last minutes. Pero ang team ng L A Lakers ay may hawak pa din ng kalamangan at the end. seventy to sixty-three, LeBron twelve points, A D eleven, Curry twelve, Kuminga eleven points. At dito naman sa ating third quarter, Warriors slowly but surely nakadikit na dito sa Lakers na tayang laban to seventy-three points. Pero Taurean Prince stepping up big time para sa L A, umiscore ng eleven points this quarter para ibalik muli ang Lakers sa kalamangan. At nagkaroon pa nga ng kaunting back and forth itong si Steph Curry at si Austin Reaves dito sa gitna ng third quarter. At dito nga sa kalagitnaan ng ating third quarter, pinagpahinga na ang mga star players. Sina LeBron mga idol at sina Stephen Curry ay naupo na nga, pinaglaro ng second unit. And actually si LeBron nakabihis na mga idol, excited na yatang umuwi. Leading scorer ng Lakers mga idol, Taurean Prince seventeen, Austin Reaves sixteen points, A D thirteen, LeBron twelve, Stephen Curry meron namang eighteen points, Kuminga may seventeen points sa labang ito.